Guys, welcome sa aking vlog. Ito na naman ako maglilinis. So ayan na, sinabon ko na yung bowl, ay ano, lababo. So ayan na, sahig, nakababad sa chemical. So yan. So medyo sumablay no kasi may sira. So antayin natin maayos. Mabango yung chemical guys, para siyang, alam mo yung may downy. Ang tawag sa kanila dito R one. Ayan. Ayan, sasabunan ko pa yan. Binabad ko lang muna yung sahig para mag-absorb yung amoy. So ayan guys, sisimula na ako sa taas. Sisimula na ako sa bowl. So ayan. Kailangan ko muna i-off ang aking video at ay ako lang mag-isa. Wala akong kasamang magbibideo kundi ako lang. So naka-duty ako no, panggabi ako ngayon. So ayan. Linis malala, wash down malala. So bye. Ayan guys, ganyan ang paglilinis. Ayan. Ito ang importante dyan. Para hindi masiksikan at hindi mababaran ng dumi. Ayan guys, oh. Yung pinaka-importante, yung gilid. Ayan. Tsaka dukutin yung ilalim. Para hindi maiwan yung, yung ano ng, as, ano ba yun? Yung sa panghi. Ayan. So kayo guys, paano kayo maglinis ng inyong C R? Alam mo, makarelate lang naman dito eh, yung mga hirap mag-isa talaga. Yung housekeeping. Ito yung ginagawa namin araw-araw. Nasa panggabi ang aming trabaho. Yan. Kailangan natin sabunin ng katawan. So, ano?
Pwede ako dyan magbanlaw, ayan o. Pero mamaya ko na siya banlawan guys kasi kailangan ko siya ibabad. Tayo sa pangalawang bowl. Ayan ulit. Ito ulit yung singsing. Basic lang na trabaho kasi parang nasa bahay lang. Pero hindi maiwasan ma-complain pag masilan yung ano, establishment. Diba? Mahirap kayang buhay housekeeping. So, yan pala guys ng tawag dito sa ginagawa ko is wash down. Pinapaliguan ng lahat. Yan, ligong-ligo yan o. <clears throat> Sinasabon ng lahat. Linis malala. <clears throat> Alam mo ba, natatapos ako dito isang oras at kalahati mahigit. Hirap din magpatuyo. Matagal siya guys. So, ayan. Hirap mag-vlog ng isa eh. Walang mahawak. Ayan na. At so guys, tapusin ko lang to ha. Kailangan ko tapusin. Kaya may isang ano pa kami, may isang area pa. Kailangan namin tapusin. So guys, bye muna ha. Bye. Salamat sa panonood.